Sa iba pang balita, mga kababayan, epektibo raw po simula ngayong ika-5 ng Setyembre ang pagpapatupad ng price ceiling na abot sa 41 pesos sa regular milled at 45 pesos naman sa well-milled rice ang dapat raw pong matupad sa bawat tindahan ng bigas sa Pilipinas. Sa abisong inilabas ng Presidential Communications Office o PCO, maaari daw pong maharap sa kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa nasabing panukala. Alinsunod po yan sa Section 15 at 16 ng Republic Act No. 7581 o yun pong Price Act para sa mapapatunayang lalabag sa Executive Order 39. Nakasaad dito na ang sinumang sangkot sa illegal manipulation ng presyo ng anumang basic o prime commodity gaya ng bigas ay maaari na pong makulong sa loob ng hindi bababa sa 5 taon at hindi rin daw po hihigit ng 15 taon. Bukod dito, mga kababayan, maaari din daw pong ma-penalize ang mga ito at magbayad ng multang hindi bababa sa 5,000 piso o hindi hihigit sa 2 milyong piso. Samantala, ang sino man daw pong lalabag sa mga probisyon ng Price Act para sa mandated price ceiling ay maaari daw pong makulong sa loob ng hindi bababa sa 1 taon at hindi rin hihigit sa 10 taon. Bukod dito, maaari din daw mga ito na magbayad ng multang hindi bababa sa 5,000 piso o hindi hihigit sa 1 milyong piso batay anila sa pasya ng korte. Samantala, mga kababayan, hinihimok naman po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sambayanang Pilipino na agad daw pong iulat ang mga lumabag sa Executive Order No. 39 na nagtakda ng mataas na presyo ng bigas sa buong bansa. Nang tanungin kung paano titiyakin ng gobyerno na mahigpit na ipatupad ang Executive Order, sinabi ng Pangulo na naglagay ang gobyerno ng istruktura para daw po patuloy na subaybayan ang presyo ng bigas sa merkado. Ang mga ahensya ng gobyerno na inatasang mag-monitor sa pagpapatupad ng price caps ay ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Interior and Local Government, Bureau of Customs, Philippine National Police at iba pang ahensyang nagpapatupad ng batas bukod sa iba pa. Sa huling pahayag, mga kababayan, sinabi ng punong ehekutibo na ang mga pagsisikap ng gobyerno ay itutuon sa National Capital Region dahil binigyang diin niya na ang mga kondisyon ay hindi masyadong masama sa labas ng metropolis.